Oh guys, mga kapalos, mga idol, andito kami naman sa Tanay Rizal. Papasyalan namin tong uh, Treasure Mountain. Ito, andito na kami. Nagpark muna kami sa parking area para makaready na pagpapasok sa loob. Ayan na guys, andito na kami sa loob. Habang naglalakad-lakad kami, uh, tinitingnan ko yung mga paligid. Okay, medyo talagang maganda. Maganda ang tanawin, lalo na yung sa mga tabi ng bundok. Ayan oh. Ah, presko. Sariwang hangin.
Ah, saglit lang, saglit lang. Saglit lang, saglit lang.
Ah, maganda-ganda rito mag uh, picture-picture. Lalo na dito sa pinakadulo sa taas. Kailangan masulit namin yung pamamasyal namin dito.
Ang pa! Tumama pa. Baka tumama pa. Yung pa mo, ano?
Straight mo pa mo!
Tumama pa niya.
Straight mo pa mo!
Eh, straight pa ang pa mo!
Sigaw lang! Sigaw lang kasi!
Ah, ito na guys, magsasabit-sabit muna kami. Parang magagamba kami rito.
Hmm. Yan ah.
Mm-mm.
Wait lang, kuya.
Yan, dandahan ipasok mo dyan.
Okay lang yan, okay lang yan. Ang tapang mo nga eh. Ang tapang mo nga eh.
Hmm.
Ang tapang mo, ang tapang mo.
Ah, yung dulo, yan.
Isa pa shoot ulit. Shoot, yan.
Yan.
Oh. Oh, kamay.
Hello.
Ah. Sila. Direct.
Basic. Basic lang? Na-teary eye lang.
Ito yung ano, nahikab lang.
Ay, ang ganun din yung ikaba ko sa Vikings.
Mga tao
Hindi talaga ako ng pwede ng extreme.